Mga Discaya, pinangalanan ang umano'y mga personalidad na sangkot sa korupsyon sa pamahalaan. Umalingawngaw ngayon ang mga pahayag ng pamilya Discaya matapos nilang isiwalat ang umano'y malalim at malawak na kultura ng korupsyon sa ilang proyekto ng pamahalaan. Sa kanilang panawagan, ipinahayag ng pamilya ang kahandaan na maging state witness upang ibulgar ang mga personalidad na anilay sangkot sa iligal na transaksyon at hindi makatarungang paghihingi ng porsyento mula sa mga proyektong pinopondohan ng gobyerno. Sa kanilang pagsisiwalat, pinangalanan ng pamilya ang ilang kasalukuyan at dating mambabatas, kabilang sina Pasig City Representative Roman Romulo, Quezon City Representative Arjo Atayde, Representative Marcy Teodoro, at si Terence Calatrava, dating Undersecretary ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Kasama rin sa listahan ang Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang, Quezon City Representative Patrick Michael Vargas, Agap Party List Representative Nicanor Briones, San Jose del Monte, Bulacan Representative Florida Robes, at Romblon Representative Eleandro Jesus Madrona. Ilan pang dating kongresista ang pinangalanan tulad nina Benjamin Agarao Junior, Florencio Gabriel Noel, at Teodorico Haresco Junior, gayon din si Antonieta Eudela. Samantala, kabilang din sa listahan ang Occidental Mindoro Representative Odie Tarriela, Quezon Representative Reynante Arrogancia, Quezon City Representative Marvin Rillo, Caloocan Representative Dean Asistio, at Quezon City Representative Marivic Co-Pilar. Hindi lamang mga mambabatas ang kanilang pinangalanan. Ayon pa sa kanila, kabilang din umano sina House Speaker Martin Romualdez at Representative Zaldy Co, bukod sa ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H, na sinasabing nakipag-usap sa kanila upang manghingi ng porsyento mula sa mga proyekto. Sa gitna ng kanilang mga pahayag, iginiit ng pamilya Discaya na handa silang makipagtulungan sa mga otoridad at magsilbing testigo upang mailantad ang diumano'y irregularidad. Subalit, kanilang idinagdag na kailangan nila ng proteksyon mula sa pamahalaan dahil nakakatanggap na umano sila ng banta at nangangamba para sa kanilang kaligtasan. Ang isyu ng korupsyon sa mga proyekto ng infrastruktura at iba pang programa ng pamahalaan ay matagal nang binabatikos ng publiko. Sa nakaraan, ilang opisyal na rin ang sinampahan ng kaso dahil sa umano'y kickback o sobrang singil sa mga kontrata. Kung mapatutunayan ang mga pahayag ng pamilya Discaya, ito ay magbibigay ng bagong dimensyon sa mga investigasyon laban sa katiwalian. Sa kasalukuyan, nananatiling allegations o paratang pa lamang ang mga pahayag ng pamilya Discaya. Wala pang inilalabas na formal na investigasyon o opisyal na tugon mula sa mga pinangalanang mambabatas at opisyal.
Mahalaga pa ring igalang ang proseso ng hustisya at pairalin ang prinsipyo ng innocent until proven guilty.
sixteen, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na, na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under, Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang